May gusot po ngayon sa relasyon ng Pilipinas at China dahil ito sa mga teritoryong pinagtatalunan natin, kabilang na ang Reed Bank at ilang isla na ayon sa China, sakop ng inaangkin nilang Spratlys. Pinag-uusapan na ng gobyerno ang problema. Ayon kay Executive Secretary at Security Cluster Head Pacquito Ochoa, itinuturing itong political and diplomatic issue kaya nag-iingat daw ang Malacanang. Unang narating ng G M A News ang Isla ng Pag-asa noong nineteen eighty-nine, ang pinakamalaking isla sa Kalayaan Group of Islands na tawag ng Pilipinas sa ilang isla sa Spratlys na umano'y pag-aari natin. Narito po ang aking report. Ang Spratly Group of Islands o mas kilala bilang Spratlys, hindi makikita sa ordinaryong mga mapa. Masyado kasing maliliit ito. At karamihan binubuo lamang ng reefs, atolls at shoals. Ang kanilang kabuuang bilang umaabot sa dalawandaan. Pero huwag ismulin ang mga ito dahil anim na bansa ang nag-aagawan sa kanila: Malaysia, Brunei, Vietnam, Taiwan, China at Pilipinas. Walo ang mga islang inaangkin ng Pilipinas sa Spratlys at ang bansag natin dito, Kalayaan Group of Islands. Hindi lamang ito basta pagpapangalan, paraan din ng pagpapakita ng ating pag-angkin at kapangyarihan sa mga isla. Ang Isla ng Pag-asa ang pinakamalaki sa mga islang inaangkin ng Pilipinas. March nineteen eighty-nine nung una kong tinangkang marating ito kasama ang aking crew. Sa kasamaang palad, naligaw ang sinasakyan naming eroplano. Matagumpay kaming nakatapak doon, June nineteen eighty-nine. At muli akong bumalik noong May nineteen ninety-nine para sa programang Eyewitness. Doon nasaksihan ko ang buhay ng mga sundalong nakatokang magbantay ng ating mga isla.
Welcome to the Spratlys. Ako po si Jessica Soho at ito ang Eyewitness.
Hindi maikakailang mayaman sa natural resources ang Spratlys. Isa ito sa busiest at most strategic sea lanes sa buong mundo. Sagana rin sa mga lamang dagat at mayaman sa natural gas at langis. Ngayon may girian sa pagitan ng Pilipinas at China sa usapin ng territorial at political na kapangyarihan sa Spratlys. Pero ang tanong ngayon, kaya nga bang makipagmatigasan ng Pilipinas sa malaking bansa katulad ng China?
Sanayin na raw po natin ang ating mga sarili mula ngayon ang South China Sea, West Philippine Sea na. Alinsunod ito sa kagustuhan ng ating gobyerno na pagtibayin ang ating claim sa mga isla sa Spratlys o Kalayaan Chain of Islands na pinaniniwalaan nating atin. Simula nung nakaraang taon, may ilang gusot sa relasyon ng Pilipinas at China. Ang August twenty-three, twenty ten hostage crisis sa Quirino Grandstand, kung saan walong Chinese nationals ang namatay na ikinagalit at ikinadismaya ng mga Chino. Noong Marso, tayo namang mga Pilipino ang nadisgusto dahil itinuloy ng China ang pagbitay sa tatlo nating mga kababayang nasentensyahang drug mule o drug courier doon. At ngayon, may bagong iringan sa ating pagitan. Tila pinangangatawanan kasi ng China ang pananakop nito sa Mischief Reef na ayon sa ating gobyerno, atin. May ilang taon nang nagtatayo roon ang China ng mga istrukturang pinaghihinalaang gamit nila sa oil exploration. Matatanda ang minsan na ring nagtanim ng markers ang China sa Scarborough Shoal na ayon din sa ating gobyerno, parte ng Pilipinas. At ang pinakahuling insidente, mukhang may balak rin daw ang China na magparamdam sa Reed Bank na ayon din sa ating gobyerno sa Pilipinas. Matatanda ang minsan ang sinabi ng China na lahat daw ng nasa South China Sea kanilang pagmamay-ari. Ayon sa ilang opisyal ng ating gobyerno, nambubuli ang China. Ang tanong, kapag lumala ang problema, kanino kaya kakampi ang Amerika? Sa atin na matagal nang kakampi ng mga Amerikano simula pa noong World War Two o sa mga Chino na siyang pinakamalaking trading partner ng mga Amerikano? Sa huli, sana nga'y madaan sa mabuting usapan ang lahat.